Maine Mendoza inaming buntis kaya na ospital. Sa ngayon nga ay tila hindi pa din matapos-tapos ang mga usapin o isyo kaugnay sa naging hiwalayan ng showbiz couple na sina Arjo Atayde at Maine Mendoza. Ito nga ay matapos ang naging controversial na main reasons kung bakit nga ba naghiwalay ang dating mag-asawa ay narito pa din at patuloy pa din na pinag-uusapan ngayon sa social media platforms ang nangyari sa kanilang dalawa. Maging nga ang bawat pamilya nila Maine at Arjo ay nadaday na din sa naging paghihiwalay ng mag-asawa. Matapos nga ang kanilang paghihiwalay ay umabot na nga rin sa puntong nagkaroon na ng demandahan. Kung saan ang bawat kampo nga ng magkabilang panig ay nagsihain na ng kaso. Nagkaroon nga din ng bali-balitang ipinakulong na umano ni Maine ang kanyang dating asawa. Subalit agad din naman itong nakapagpiyansa. Ngunit sa pagkakataong ito matapos makalabas sa kulungan ni Arjo ay nagkasakit umano ito kung kaya naman sa kasamaang palad si Arjo ay na-hospital. Ito nga ay sanhi din umano ng galit ng pamilya ni Maine kay Arjo. Sa kabilang banda nga ay tila hindi nga makapaniwala ang mga netizens na nagawa ng pamilya ng aktres ito kay Arjo. Sa isang banda ay hindi mo nga din daw maaaring sisihin ang pamilya ni Maine dahil nga sa ginawa nito dito. Nagawa din umano ito ng aktres sa sobrang galit at sakit na nadarama nito. Naging topic din sila sa social media kung saan nga ay naging trending ang mga ito. Dahil nga sa hindi din inaasahan ay nagkasakit din si Maine noong kaihiwalay pa lamang ng mga ito. Pahayag ng mga relatives ni Maine na ang pangunahing dahilan nito ay ang stress sa araw-araw na pag-iisip at pag-iintindi sa nagawa ni Arjo dito. May naging usap-usapan nga din na buntis umano ang aktres, na siyang naging isa pang dahilan kung bakit nga ba ito na ospital kamakailan lamang. Samantala kahapon lamang ay nagsalita na si Maine Mendoza sa publiko kung saan ay kanyang inamin na ang tunay na nangyari sa pagitan nila ni Arjo. Maging din ang dahilan ng biglaan niyang pagkakaospital. Sa pahayag nga ni Maine na tunay nga ang bali-balita na kumalat patungkol sa kanilang mag-asawa, at inamin na din ni Maine na siya nga ay buntis na sa ngayon. Subalit huli na nang malaman niyang siya ay nagdadalang tao at magiging ama na pala si Arjo. Ngunit kahit ano pang mangyari ay huli na din naman daw ang lahat dahil hindi na siya makikipagbalikan sa aktor kahit pa nga daw sabihing buntis siya ngayon at si Arjo ang ama. Hirit pa ni Maine na hindi na niya talaga kakayahin sapagkat ubos na ubos na nga siya umano at sobrang laki ng naidulot nito sa kanya. Sobra na umano siyang nagpasensya dito subalit wala na siyang magagawa maging ang relatives ni Arjo kundi tanggapin na lamang kung ano ang nangyari sa kanilang dalawa.